Okay, nakalagay sa thumbnail natin, magsasalita ulit ako tungkol sa package. At ano nga ba ang ginagawa ko dito sa Mindoro? Yan. Okay? Alam niyo, paglipad na paglipad ko galing Davao, mga 2 days na ako sa Manila, lumipad ako papunta dito sa Davao. Ay, sorry, sa Mindoro.
Hindi ka lumipad?
Hindi pala ako lumipad. Sumakay pala.
Mm.
Okay.
Naglangoy.
Sumakay kami ng sasakyan, tapos nagbarko papunta dito. Nandito po kami sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. Ano po? Kami po, ako po talaga, kami, lehitimong Mindoreño. No? Kami po ay taga Lubang Island, ito naman po ay taga rito sa Oriental, kami Occidental. So, kaya po ako nandito ay nag-vlog din po kami, tumulong din po kami kasi meron po dito mga katutubong mangyan. Okay? So, matagal ko ng pangarap at matagal ko nang gustong gawin na makatulong din po sa mga kababayan naming mangyan. Dahil ako nga po ay taga Mindoro, bakit hindi ko nga naman tulungan yung mga sarili naming kababayan din dito sa Mindoro na ma-attendan din natin ang tulong. At nakadalawang araw na po ako dito, na ngayon ko lang sasabihin, hindi nyo po alam, na nakapag-vlog na kami at marami na tayong napuntahan.
Puntahan.
Alam nyo, panoorin nyo po yung vlog ko at yung iba mga behind the scene nila. Sa bukas, mag-upload ako. Kung ano po yung itsura ng mga katutubo natin sa Mindanao, halos parehas lang na pamumuhay po nila dito. Kung ano yung kinakain nilang kamote, kinakain din nila dito. Kung ano yung itsura ng bahay nila, ganun din ang itsura nilang bahay. Meron lang konting pagkakaiba, makita niyo po dun sa binablog ko. Alam niyo yung salita nila, halos magkatunog. Akala ko nung una ang mga mangyan ay Tagalog. Di ba? Tagalog lang lahat sila. Yung pala may iba silang salita. Ano yung salita nila? Tao
Ang madami kasi Tao Buhid,
Tobo.
Tao Buhid.
mga tribo dito sa atin.
Oo.
Tadyawan, Hanunuo, at yung iba di ko pa ano, hindi ko
Tadyawan. Ano no? Ayun. Pero we call it mangyan. Kumbaga sa Mindanao, ang tawag natin sa kanila Lumad, Manobo, Ata Manobo, ano pa ba? Ata Manobo, Manobo, Ata, yan. Madaming katutubo. Tapos, ang second language nila ay Bisaya. Dito, second language nila Tagalog. Pero yung unang mga salita nila native, halos magkatunog. Pero maiba, mahirap.
Medyo mahina daw.
Mm.
Oo. Ayan, pasensya na po kayo at yung mic ko ay nagkaroon ng diferensya.
Sobra. Yung mic ko medyo
Kaya, yan. Pero malakas naman din sa amin.
Sa ibang ano, malakas daw.
Malakas naman po. Oo, yung malakas.
Ah, baka siguro mahina lang yung ano, volume nila, no?
O baka po malinas yung, malinas, mahina po yung ano ng micro. Malakas naman po dito sa amin.
Yung volume na lang.
Yung volume po, tapos minsan baka po dun sa cellphone nyo, no? Tapos kung dun sa quality settings nyo lang po dyan yung high quality. Okay? Yun. Tapos, kaya nga po ako nandito, nakapag-vlog na ako ng ilang araw. At babalik na rin po kami bukas ako ng pagbablog ulit. Magbablog kami, magbablog sa bundok.
Mm.
Ayan, pang mga ano lang po. Pero ang tanong doon kung mag-i-stay na nga ba ako dito. Abangan nyo po sa vlog ni Renz. Okay? Yan. Magsasalita lang po ako tungkol sa package. Ano? Okay. At mayroon lang akong sasabihin. Bukod doon sa package, no, dahil na-mention ko na rin naman. Yung nangyari po ay, kumbaga, tapos na po yun. At maluwag na sa dibdib namin, wala na po tayong ano, pag-uusapan pa na ano. Pero lilinawin ko lang po ulit, no? Hindi namin kailangan ng kumbaga publicity o what, ba't nangyari yan, wala kaming kinalaman doon. Yung mga nagre-reaction dito ngayon, na napakarami pong nagre-reaction, ay hindi po namin saklaw yun ha. Napakarami, nagugulat na lang ako, nagsulputan na naman kayo, nagsulputan na naman sila. But I respect, nirespeto namin yung mga opinion nyo dyan, and I know, dami na kumbaga, ngayon lang namin napanood, tapos mayroon ulit. Yung iba, 3 beses mag-upload sa isang araw, nakikita. Nagulat. Kasi ay, imposibleng hindi namin mapanood kasi pag nag-browse ka. Dahil hot topic ngayon yung pangalan ko eh. So talagang dun sa community natin, hot topic siya. So laging nandoon na po may bago ulit. Kahit hindi siya malaking subscriber nung nagre-reactor na yon, pero madaming, kumbaga maraming nanonood. Pakiusap ko lang po sana sa mga nagre-reactors, I know na nakapag-reaction na kayo ng mga nakaraang araw, stop na po muna natin or stop na natin kasi tapos na po yun, and gusto ko lang yung love na lang ba, no hate, tama na, wag na nating kumbaga palakihin, no? Again, kahit paano nagpapasalamat kami sa inyo dahil pinagtatanggol nyo kami. Malaking tulong din po talaga yung pagtatanggol nyo at nararamdaman po natin. Pero wag na natin dagdagan kasi yung nasa sa kabila, yung other side, nasasaktan din. Alam ko rin yung feeling no na nasasaktan din siya o meron tayong nasasaktan na tao. Para matapos lang po at wag na nating masyadong anuhin, kumbaga tapos na po talaga ito, no po? And sa amin naman, wala na kaming nararamdamang galit, wala kaming nararamdamang galit. Nangyari yun, natapos na. So, Ang maganda, mahalin natin, no?
Ang mahalaga talaga.
Merong hindi pagkakaunawaan, mahalin natin. Huwag na nating palakihin ng palakihin kasi hindi na tama. Na po, tama na yun. Nakikiusap po ako sa inyo. Nagpapakumbaba ako sa inyo na itigil na po muna natin yung pagre-reaksyon. Tama na yun, okay na po. Kasi yung nare-reaksyon nyo ay nasabi niya na nung nakaraan sa live niya. Pinaulit-ulit nyo lang na, kumbaga paulit-ulit nyo lang siya na
Ginagamit.
ginagamit ulit. Tapos na po, ano, tama na. Huwag na nating anuin, palakihin pa ng palakihin. I know, nakatulong sa pagiging reactors nyo po, dahil bilang isang reactor, yan po yung trabaho din nyo bilang isang vlogger katulad namin. Yun po ay pakiusap lang namin na tulad po noon ng mga panahon na nakiusap din ako. Ngayon, pangalawang pagkakataon, itigil na po muna natin, wag, or itigil na, tama na po kasi ano na, hindi na siya healthy, di ba? At hindi na, kumbaga hindi na healthy as isang nanonood na charity viewers na ang dami nang napapanood na iba-iba na yung mga ano ba, batuhan, meron tayong reactors na may napanood akong isang reactors pero hindi ko na lang po i-mention. Talagang todo po yung pag ano ba niya, pagtatanggol din, na-appreciate po namin yun. Meron tayong reactors na ngayon ko lang din siya napanood na yung mga sinasabi din niya patungkol doon ay maaring magdudulot din po ulit yun ng ano doon sa tao. Kaya maaari, tama na po, wag na nating dagdagan pa ng dagdagan. Kasi wala na, hindi na natin dapat ito pinag-uusapan kasi isinara na namin. Kumbaga, ito yung pinto, inilak na namin, tapos na. Na po, inayos ko na. So, sa akin, kung mapanood man ito ulit ni ma'am, wala akong galit, tapos na. Hindi na namin, kumbaga yung team, hindi na namin iisipin yun eh. Sabi ko nga dun sa last vlog namin, tuloy lang ang laban ng PB team. Hindi kami magpapa-apekto sa kahit na ano. Kasi alam ko yung 3 million nanonood sa atin o kahit wala man 3 million, maraming nakakaunawa at nag-iintindi. Naintindihan ko yung opinion ng iba, yung mga nagko-comment ng mga hard feelings, at nakikiusap ako sa inyo, huwag na po nating i-comment ang mga ganon. Heart na lang, love na lang. Ha?
Okay po ba yun? Yan. Heart, heart na lang lahat. Love, love na lang. Oh. Comment nyo nga.
Parang kilala ko yan.
Sino ba yon?
Yung heart heart na lang.
Oo. Uy, oo. Si Heart. Kawawa naman yun. Ipag-pray din natin siya, di ba?
Oo, wag na lang nabanggit mo.
Oo. Oo, wala kaming binabanggit, di ba? Alam ko naman ito rin yung gusto nyo, yung kailangan natin yung puso natin ay masaya lang, di ba? Hindi yung matutulog ka, isipin mo yung mahirap. Sa part po namin na nagcha-charity, napakahirap po ng sitwasyon na kapag ikaw ay nakitaan ka ng isang bagay na hindi maganda sa'yo, mahirap na po. Kaya kami hanggat maaari, yung aming nasumpaan, yung aming ginagawa, kahit ultimo sa ibang tao, nasa sa labas ka, kahit pagsilbihan ka ng kumakain ka, mainit ang ulo nagsiserve sa'yo, yung pagtitimpi, hindi ka pwedeng mataas, mainit ang ulo. Diba yun? So again, kami po ay nakikiusap sa lahat ng mga nagre-reactors na tama na po, paulit-ulit na po yung mga video nandyan. I know, nakakatulong sa ano nyo to, na nakakatulong sa channel ninyo.
Channel nila.
Itigil na po natin, ha? Para wala na pong masasaktan. Ano po? Imagine nyo po, alam ko marami nagtatanggol sa akin, tapos yung kabila o si ma'am ay puro hate yung natatanggap niya. Masakit talaga yun. Lalo't hindi naman natin talaga sukdulang kilala yung tao. Ano po? Inaamin naman namin na kami may pagkakamali din. Kaya tinapos ko ng mas maayos. So, kung ako yung pamilya ni ma'am, mababasa yon, masasaktan, di ba?
Masasaktan, mm.
Kahit hindi sila yung mismong nandoon, yung mababasa lang yon, masasaktan pa rin. Ano po? Hindi natin alam yung pinagdadaanan din ni ma'am, di ba? Kaya tama na, ha? Yun lang naman yung gusto ko pong sabihin ngayon na maaari lahat ng reactors po, ano po, stop na po tayo, ha?
Tapos na.
Huwag na nating ulit-ulitin po ulit yung live ni ma'am, i-upload natin, magre-react tayo. Tama na po, ah.
Move on na.
Move on tayong lahat, ano po?
Mm.
Kahit hindi ako yung, alam nyo, kahit hindi ako yung binabash, dahil tao lang tayo, na po, alam natin may mga ganong nangyari. May puso po tayo, di ba? May puso rin tayong nasasaktan at nakakaintindi.
Nasasaktan.
Yun po yung team. Hindi kami yung Ugali na kapag may ganito, sasakyan mo, di ba? Yung sasakyan mo na, sige, pagkakataon nito, chance ito.
Parang
No, hindi po kami ganun. Kasi alam nyo from the start, ayaw namin ng magulo, ayaw namin ng issue, ayaw.
Ayaw namin na doon tayo sa totoo lang.
Doon lang tayo sa totoo. At yung transparency, lahat yan, itinuro ko po sa kanila.
Mm.
Mula kay na Kuya Eli, sa mga to, kay na Rems, kay na Ringring, lahat ng TV team, tinuro ko yan.